Good morning, everyone! Jean Yamahata desu ng Akita, Japan. Nandito ako ngayon sa loob ng sasakyan dahil nasa labas ako. Ngayon ay, ano ba araw ngayon? December 29 ng alas 9 ng umaga. Hinatid ko yung anak ko sa driving school. Tapos habang nasa driving school siya, naglalaba naman ako sa coin laundry ng mga kumot. At mamamalengke na rin ako ng konti dyan sa Big Ian Town. Bili ako ng soft drinks at saka ng pasta para sa lunch. At bibili kami na lang ng take out na McDonald. Ah, McDonald ba? McDo. O, sa McDo. Bibili na lang ako ng soft drinks at french fries. Luluto na lang ako ng ganon para makatipid, di ba? Kaysa bibili ka ng set na may kasamang soft drinks tsaka french fries eh, mapapamahal ka pa. Pag uwi mo sa bahay, malamig na yung french fries. Sabi ko sa anak ko, bili na lang tayo ng mga burgers tsaka nuggets. Kahit na may nuggets naman kami sa bahay. Ayaw nila ng nuggets sa bahay kasi wala daw sauce. Gusto nila sa McDo. Yan, mamamalengke ako saglit dyan, tsaka makiki-CR na rin kasi jingle bells na jingle bells na ako kanina pa. Aga-aga, di ba? Nandito na ako sa labas. Nagda-drive. Buti na lang wala ng snow. Natunaw na ang snow. Ayan. Pero umaambon ng snow. Sa mga 31 hanggang buong week na yan. Ayun. May snowstorm daw dito sa lugar namin. Uulan ng buong week na yun ng snow. Ng malakas. Papasok ako ngayon sa supermarket. Ayan, meron akong kakilala. Bakit nandito siya? Dito siya namamalengke sa malayo. Bihira akong mamalengke dito kasi mas masarap mamalengke dun sa alam, gamay mo na na grocery kasi alam mo kung saan pupuntahan yung mga bagay-bagay na bibilhin mo. Pag hindi mo gamay yung grocery, di ba? Masyadong makakonsumo sa oras, hahanapin mo pa yung mga bagay na bibilhin mo, hindi mo alam kung saang mga rack ba siya nakalagay. Pero dahil nandito na ako, bibili na rin ako. Dito pala sa Japan ay na-implement na yung eco bag.
Pag mamamalengke ka, may dala ka na dapat eco bag or may basket tawag. Pag wala ka nun, bigyan ka na lang ng plastic pero may bayad. Diba? Tapos may bayad na nga, ikaw pa yung maglalagay sa plastic din. Ikaw din magpapak ng mga pinamili mo. Kaya nakakatamad mag-grocery dito. Nakakapagod. Lalo na pag dalawang basket na yung pinamili mo, tas ikaw pa talaga yung maglalagay sa basket at ikaw din yung maglalagay sa ano, o kaya sa karton, ganyan. Oh, hirap kaya. Tsaka dito pala sa Japan, mahirap din mag-video-video kasi yung mga tao, mga ignorante sila. <laughs> Titignan ka nila lalo na dito sa probinsya. Kaya pagka nagbi-video ko, tapos nagsasalita ako mag-isa, buti na nga ngayon nakamask. Pag hindi ako nakamask, talagang yung mga reaction nila pag nakatingin sa'yo, makatingin sa'yo yung ganyan eh, para bang may krimen ka nang ginawa. <laughs> Yung iba na-amaze lang, yung iba naman yung reaction, di mo alam kung galit o ano. Kaya hanggat maaari, hindi rin ako ganong nagbibideo sa mall, ganyan, or sa mga mataong lugar. Kahapon lang sa, ano, sa, ay, kailan ba yun? Nung Christmas lang sa Sendai City, sa city nagpunta kami ng anak ko. Diba nag-video ko sa Sendai Station? Oh, may mga nahagip na tao. Pero yung cellphone ko, nandito lang siya sa baba sa dibdib ko para hindi halata na nagbibideo. Kasi unethical dito sa Japan yung magbibideo ka. Tapos mahagip sila ng video. Hindi ano sa kanila yon. Hindi katulad sa Philippines o sa ibang bansa, talagang yung ibang vlogger pag naligaw doon at nagbibideo talagang natutuwa pa sila, nag-hi pa sila sa video. Dito hindi. Lalo na dito sa probinsya, hindi sila sanay sa mga vlogger-vlogger na ganyan, sa mga nagba-vlog or nagbi-videos. Kaya patago lang yung iba mag-video. Tapos pag minsan, pagkasama ko yung mga anak ko, ayaw din. Huwag ka mag-video kasi hindi yung mga tao mahagip ng video mo, hindi yung iba hindi natutuwa, yung iba magagalit, baka magkakaroon ka pa ng kaaway, ganun. Kaya papasok tayo sa supermarket. Lock ko lang yung sasakyan. Bili lang ako ng soft drinks dahil yung anak ko, mukhang Coke yun eh. Yung dalawa hindi naman. Pero hindi ako gaano magsasalita. Kasi pagtitinginan ako, baka sabihin naman ng mga tao, nagsasalita ako mag-isa. <laughs> Mayroon akong <laughs> topak. <laughs> Ayan, may Uniqlo. Nanggaling na ako dyan kahapon.
Namili ako dyan ng eto, tiku. Ano ba itong tawag dito? Heat Tech. May Daiso. Yan. Konti pa lang tao. Mga bukas oh, hanggang 31. Puno na naman tong mga supermarket dito sa Japan. Kasi ganun sila din dito mamili. Kahapon nga sa ibang ano yun. Tapos ngayon, mayroong home center doon. Doon. Yan. Puro mukha ko yung nakikita nyo tuloy ngayon. Buti na lang nakamask ako. Dito tayo ngayon sa supermarket. Ayan na. Konti pa lang tao. Ano yung ale nakatingin sa akin. Siguro nagtataka yung bakit bit-bit ko yung cellphone ko sa dibdib ko. Ayan. May libre silang alcohol. Ayan. Diba? Alcohol, alcohol din. Ayan, dyan muna kayo. Soft drinks lang naman ang bibilhin ko. And broccoli and pang pasta na broccoli.
本日はお客様 感 謝デー。
Ayan. Ang mura ng avocado ngayon ha, 97.
イオンマークのついたイオン カードや電子マネー、ワオン、ワオンポイントカードでお買い物すると、食料品や日用品が今ついている税込み価格から5% オフとなります。
157 yung broccoli nila. Ayan. Diba? Convert mo yan sa peso. Mahal yan. 157 is 60, mga 65 pesos.
なお、お客様感謝デーの割引には一部対象外商品がございます。
65 pesos ang peraso.
詳しくは売り場に てご確認ください。
Tsaka, nabili ako ng paprika.
本日はお客様感謝デー。
Sumimasen.
ごゆっくりお買い物をお楽しみくださいませ。
Ayan. Paprika for 97 yen, 40 pesos. Isang piraso. Meron pa ba akong sibuyas? Bili na rin nga ako ng sibuyas. Napadami tuloy ngayon pamimili. Sabi ko soft drinks lang ang bibilhin ko eh. Bili na rin ako nito. Dalawa. Kasi meron pa naman ako sa bahay. Naririnig niyo ba ako? Sana naririnig niyo ako, no? Ayan, laki ng mukha. At saka, yan, mga gulay-gulay.
本日はお客様感謝デー。
Ganito yung supermarket dito.
イオンマークのついたイオンカードや電子マネー、
Shimeji mushroom for 97 yen. Ayan siya. 40 pesos. Isang pack. Mura na rin. Sa atin eh, bawat ano sa atin, bawat kibot kinitimbang eh. Yan, kung meron silang shrimp or hipon na malaki panglagay sa pasta. Yung anak ko ay nagre-request ng pasta. Ayan. Kaya lang, wala yata silang shrimp dito. Hindi katulad dun sa kabilang na. Ano ba yan? Nagji-jingle bell na ako. Sana matiis ko. Ayan. Puro mga matatanda pa yung mga namamalengke. Wala pang mga medyo bata. Yan, mga lolo't lola. Mga ano kasi sila. Wala silang magawa sa bahay. Kaya ang aga-aga nandito agad sa supermarket. Yan ang music dito sa mall na to. Ay, may pork. Pork. Para sa pansit ko sa New Year. Sa ano na nga lang. Malengke din naman kami bukas. For pasta. Pasta. Saan na ba yung okay ito? Mali. Para sa pasta. At saka, may pasta na ako sa bahay. Shrimp na lang. Kaya lang walang shrimp dito na malalaki. Walang sugpo dito. Dun sa mall sa amin na malapit. Pocky. Caramel Pocky. Masarap kaya. Caramel. Pocky. Bagong ano siya. Bagong Pocky. Bagong flavor ng Pocky. Bilhan natin ng chicha ang mga bagets. Saan ba yung mga potato chips?
Kape latte. Wala rin yung kape ko rito. Nasaan ang mga potato chips? Hindi rito. Na ba? Mahirap talaga mamalengke pag hindi mo gamay yung supermarket na papasukin mo. Hanap-hanap ka dun, hanap ka dito. Unlike pagka alam mo na. Sumimasen.
はい。
Gomen nasai ne.
取れないです。ごめんなさいね。
<laughs> Gomen ne.
申 し訳ありません。
Ano mo gomen? Diba? Polite sila pag makikiraan ka. Bili tayo ng potato chips. Ano ba to? Nori. Nori. Kaya to ng mga bagets ko. Doritos. Doritos. Hindi pala. Tacos pala gusto ko. Chili tacos. Dalawa. Nori. Put nori naman. Aji. And cola. Bili tayo ng Coke. Kasi yung isang anak ko, mahilig sa Coke yun. Pag binili mo ng Coke yun eh. Kaya hindi ako bumibili ng madami kasi ginagawa niyang drink all you can yung Coke. Yung dalawa kong anak, yung panganay at bunso, hindi mahilig sa soft drinks. Yung pangalawa, yun, tirador yun sa soft drinks. Pero ang binibili ko, yung maliliit lang. Kasi pag malaki ang binili mo at nilagay mo sa ref at nabuksan, mabilis mawala ng spirit, hindi na siya masarap. Ako, bihira lang ako uminom ng soft drinks. Yung cola nila, ang tawag sa amin dito sa Coke is cola. Ayan o. Coca-Cola. <laughs> Coca-Cola ang tawag. Coca-Cola. Bili tayo ng Coca-Cola. Tatlo. Ayan ang haba ng pila sa ano. Kaya ayoko mamalengke dito eh. Maiihi ka na bago ka makabayad. My gosh. Ang haba ng pila ng cashier. Ilan ba yung cashier? Ang haba ng pila. Ayan, excuse me. Haba ng pila. Haba namang pila.
Ito lang naman ang bibilhin ko. Yan lang naman ang bibilhin ko. Tapos pipila ako ng ilang minuto. Hala. Makaabot kaya ako sa toilet nito? Naiihi na ako. Saan ba magandang pumila? Talagang maramihan yung mga bitbit nila. Oh my gosh. Mga lola talaga, mabilis. Maaga silang magsipamalengke. Saan ba magandang pumila? Dito. Kakahaba ng mga pila. Pang ilan kaya ako dito? Dito na lang. Ayan guys, oh, haba ng pila. Diba? Ang haba ng pila ng ano. Pang ilan ako? Isa, dalawa, tatlo, apat. Pang lima ako. Isa, dalawa, tatlo. Dito ba sa kabila? Wow. Ganun din, ang haba rin. Yan ang mga soft drinks. Ganyan lang ang supermarket dito sa probinsya ng Akita. Pero hindi itong usual yung pinupuntahan ko na supermarket. Ka-branch lang itong pinupuntahan ko kasi malapit sa driving school. Doon ako talaga sa malapit, medyo malapit sa amin nagpupunta na supermarket. Kasi mas gamay ko na doon. Bihira akong pumunta rito kasi ganito lagi yung pila nila at yung kanilang cashier ilan lang. Tatlo lang. Tatlo lang ngayon kasi maaga pa. Sige guys. Hanggang dito na lang. Puputulin ko na lang. Baka mamaya eh mabuzz tayo dito. Sabihin merong foreigner na nagbibideo-video. Bye guys! Advance Happy New Year to all! And belated Merry Christmas na rin sa inyong lahat. Sa mga nagwa-watch ng video ko at mga nag-like and subscribe. Maraming maraming salamat po sa mga admin ng GC na kinamemberan ko. At belated Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawang manood ng video ko kahit na ano lang siya, walang edit-edit kasi hindi pa ako marunong. Aaralin ko pa yan pag may time. Bye-bye. Bye guys. Bye na sa inyong lahat. Advance Merry Christmas. Sana hindi kayo maumay sa mukha ko. Bye!